Ano na naman ang kaalaman niyan, Dadel? <laughs> Hindi kaalaman. Sa mga ano. Ay! Ay, Diyos ko, nakita ko ahas mga guys.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Hello guys! Welcome back na po sa YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So guys, for today's video ay, ayan, ipapakita ko sa inyo ang, ayan ang guys, ang orchids. Ayan, nilipat ng aking darling ang orchids dyan. Ayan na dyan, nakalinya. So ayan ang update sa aming mga orchids. At meron po tayong kapitbahay. Ayan guys, meron na kaming kapitbahay. Ayan nga, harap sa aming bahay, merong nagtayo ng bahay. O, charing. O, ayan, di ba? So, ayan, andito yung bahay namin. Ayan, ang aming little kubo-kubo. Ayan, kubo lang yung bahay namin mga jay. At merong nagtayo dito sa aming harapan. Ayan, malapit na pong matapos. So, hindi yan ang ating for today's video. For today, pupunta tayo sa ating palayan. Ayan, i-update ko kayo guys kung ano na ang kaganapan sa ating palayan. So, ayan, let's go!
In your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights.
So ayan mga jay, pagdating ko dito, ayan ang aking nadatnan, ang mag-ama naglaro ng badminton. So ayan silang dalawa, naghapak-hapak, charot, hapak-hapak. So ayan, naglaro sila mga jay, ang aking dalawang mag-ama. Daanan ko lang yan sila mga jay habang naglaro dahil ako ay pupunta doon sa ating palayan para may update kayo.
Let it go. I never really know what's going on.
Trixie!
And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets Start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now,
So ayan na guys, nandito na tayo sa aray, <laughs> Trixie mo nasmag ko man. Palayan. So ayan na yung itsura niya mga jay. Ayan, tingnan niyo ang itsura ng, ayan. Tingnan niyo guys, ayan di ba? Malaki na sila, medyo malaki na po ang mga palay. Ayan. Ayan ang aking aso. Ayan guys, ganyan na yung itsura nila. So sa ngayong panahong ito, charot, <laughs> panahong ito, ang mga farmers mga jay ay medyo nakapagpahinga sila. Ayan yung source of water nila. Dumadaloy sa gilid. O guys, ngayong panahong ito ay yung mga farmers ay medyo nakapagpahinga na sila. Nag-antay na lang sila kung kailan ang anihan. Dumadalaw-dalaw na lang sila dito sa palayan, naglilinis dyan sa gilid, sa pilapil, nanguha ng mga damo dyan, kunti-kunti, ayan, ganyan. Ganun lang ginagawa mga jay, nag-antay na lang sila. Medyo nakapagpahinga at makapag-relax na ang ating mga farmers kapag ganito nakalaki ang mga palay. So, tapos na yan siya din inilagyan ng abono. Nilagyan na yan abono guys at nag-spray na din yan sila. Nisprayhan sila para sa mga kulisap. Ayan guys yung ano, yung nakain ng kuhol. Ayan, ipakita ko sa inyo yung kuhol guys. Ayan yung kuhol. Ayan ang kuhol. Ayan, tingnan nyo guys. Diba, gumagapang siya. Ayan. Yan yung kuhol na kumakain sa mga palay. Ayan, oh, yung ano niya, nakain niya. Manipis dyan na banda kasi kinain ng kuhol. O, inisprayhan yan siya guys ng para sa kuhol, inisprayhan ng para sa mga, yung mga bugs, oo. Kahit anong mga kulisap, o kulisap ba yan tawag dyan? Yung mga ano, na pumipeste sa ating mga palayan. Yan. Inisprayhan na yan siya guys at inisprayhan na din ng abono. So ang ginawa ay hindi ko nakunan yung pag-spray mga jay kasi hindi ko alam kung kailan sila nag-spray. Last week, wala. Busy na kasi ako mga jay. At sa ngayon guys, ayan, punta tayo guys, titignan din natin yung ano, tingnan natin yung itsura ng yung sinaboy. Kung ni ano pa, ni Sir Dance pa, yung sabwag. Oo. Tignan natin yung itsura ng sabwag kasi ito, ano to eh, binubunot at tinatanim. Ayan. Tingnan natin ang itsura ng sabwag kung ano yung itsura kapag ganito nakalaki. So ayan, habang papunta tayo doon guys, gusto ko lang ipaalam sa inyong lahat. <laughs> Charot, ipaalam. Ano na naman ang kaalaman niyan, Dadel? <laughs> Hindi kaalaman. Sa mga ano, ay! Diyos ko.
Ano? Ano? Ahas! Ay, Diyos ko. Nakita ko ahas, mga guys. Ay, Diyos ko, Diyos ko. Hala, nagulat ko, gulat ko. Tingnan niyo yung paa ko, guys. Nano ako? May ahas ako nakita. Hindi ko na video. Yan, tingnan niyo, guys. Yung paa ko. Nahulog ako. May nakita kong ahas. Malakas tumakbo ng ahas. Ako din, malakas din sigaw ko. Ay, Diyos ko, Lord. Buti hindi ko naapakan. Kasi naman, huwag tayong maingay sa darling ko, guys, kay pagalitan tayo. <laughs> Magagalit kasi siya, guys, na pumunta ako dito para lang mag-video. Ayan, hindi natin sabihin na nakita tayong ahas. Kaya mas lalo tayong pagalitan. Kasi guys, dito, oh, hindi nila nilinisan. Dun sa aming banda, malinis naman. Dito hindi, oh. Ang tamad ng nag-alaga dito. Tingnan yung paa ko. Naputik tuloy. Hirap. Kasi, ayan. Continue tayo sa ating usapin. <laughs> Charing usapin. So, ano, gusto ko lang ipaalam sa inyo na sa mga LS na mga nagaganap na mga LS this past few days or this week or last week pa, mula nung nag-umpisa ang klase ay hindi na po ako talaga makapag-dut-dut ng magdut-dut kasi guys, ako'y nagnegosyo na. Oo, nagnegosyo na ako. Naghanap buhay. Nagtinda ako dun sa school guys, kaya hindi nyo na ako makikitang magdudut-dut sa mga LS. Nagtambay na lang ako guys. Kaya pasensyahan nyo na. Minsan lang ako makadut-dut. Ganon. Kasi alam nyo na guys. Yung may nagtanong sa akin guys kasi lagi ako nagpo-post ng mga ganito. Tapos bakit ko daw pinupost mga ganito, yung mga gawain, yung mga pangyayari sa buhay ko. Kasi hindi ko naman kinahiya mga jay ang aking kapobrehan. Oy, hindi ko kinahiya guys na ako isang mahirap lamang. Hindi ko kinahiya na malaman ng mga tao ang estado ng buhay ko. Hindi naman ako mahiya mga jay. Kaya okay lang. I'm proud to be like this. Proud akong isang pobre. Proud ako isang mahirap. Kasi wala namang masama sa mahirap guys. Hindi masamang mahirap. Maging mahirap ka. Oo, basta ang importante, ang mahalaga, <laughs> charot, na nakakain ka ng 3 beses ang araw. At kung mamatay kang naggutom at naghirap, kasalanan mo na yun. Oo. Ang hindi kasalanan, ang pagiging mahirap. Kasalanan kung mamatay ka sa gutom, hindi ka nagsipag, gano'n. So, ayan guys. Nakita niyo itsura ng Yung binubunot at pinupunla, ayan. Tapos, papakita ko din sa inyo ang itsura ng sinasaboy, sinasabuwag or hinahagis, ano ba? Ayan guys, tingnan nyo. Ayan. Charan! Ayan yung itsura guys, di ba? Wala kang makitang ano. Iba yung itsura niya, ganyan yung itsura niya. Dikit-dikit silang lahat, nagkumpulan sila. Talagang nagkumpulan, wala kang makikitang mga anumang meron dyan. Hindi tulad ng hinahag ay pinupunla na, ayan, di ba? Meron siyang hangganan, <laughs> hangganan. Meron siyang parang daan sa gitna, ayan, di ba? Oo, ganyan yung itsura. Ayan. Tapos yung ano, ganun din. O, tingnan mo. O, di ba? Ibang-iba sila mga jay. Iba yung may-ari dito guys. Dito, hindi to kamag-anak ng asawa ko dito na portion. Hindi yan siya kamag-anak. Dito, kamag-anak ng asawa ko. Dito, may-ari dito. Mga anak ng asawa ko. Hanggang doon sa dulo, yung sa amin guys, sa gitna, nasa gitna kami. Kaya sabi ko na ano, hindi kami pwedeng mauna magtanim, antayin pa namin yung sa mga gilid kasi kapag panahon ng anihan, nahihirapan yung harvester na pumasok kapag hindi pa na-harvest yung nasa unahan. O kasi nasa gitna kami mga jay. So ayan lang guys ang ating update. Oo, ina-update ko lang kayo sa ating mga pananim. So ang susunod natin na update ay sa panahon na ng anihan. Ayan mga jay, panahon na ng anihan ang susunod nating aabangan sa ating palayan. So sa ngayon, kasama ng mga farmers, magantay na lang tayo kung kailan ang anihan. Ayan, ang anihan guys, ano ba ngayon? August, September, October, ayan. October, ayan, maani na yan guys. Mauna tong maani itong sa, ano, yung sinaboy. Oo, mauna yan dyan siya. Kasi una yan siya nagsaboy kaysa ditong pinupunla. Mauna yan siyang anihin. Oo, mauna. Mga October, September, October. October. Last week ng October, ayan, maani na yan. Dito, mga November pa to dito guys. Mga November ganun. Yung anihan. Pati yung sa amin, mga October, November, nasa kalagitnaan ng November, ganun. So, ayan lang guys ang ating for today's video. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod kong video. Bye-bye guys and God bless everyone. Ang ganda guys. So, actually guys, ngayon ay is already 5:30 in the hapon. Sorry. Alas 5:30 ng hapon na ngayon mga Jay. Kaya ganyan ang langit. O, di ba? Ang ganda! So, ayan. Bye-bye. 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 Bye-bye.